Sama mo. Okay ba? Ito yung latest video update natin ng Green Meadows Residences Phase 3 Extension. Ito yung mga Adeline. So yung may mga unit dito. Ito na po yung inyong unit. Halos nakatayo na lahat, no? May mga pintura na nga. Last time na pumunta tayo dito, wala pa eh. Hanggang doon. Mga jasmine na lang ang ano, pipinturahan. Ito yung gate. Meron din tong access sa kabila naman sa highway. Dito ang daan. Ito yung water source dito, tangke. Mas malaki yan. Ang floor area nito 40 square meters na eh. Kaya mas maganda pagka ano. Baka marami kang may motor ka, meron kang kotse, okay na okay yung Adeline. Ayan, hindi na tayo makapasok dun sa baba kasi ongoing din yung ano, paghuhukay sa ano, sa mga pag tinaas yung kamay, atras tayo. Ayan. Ayan yung menyas eh, bawal eh. Ayan, mo lang.
Papunta na tayo. Ang bilis sa may kalsada na agad.
Ayan, sasalubungin tayo. Eh, tigas ng ulo mo ah. Ayan, ito yung phase 4. Ito po yung phase 4, may available pa tayo dito. Ang available dito ay mga Adeline na. Sir.
Busy po. Gumagawa po.
Busy.
Doon na po sa labas.
Ah, okay. Ah, sige. Tapos tayo. Hindi, hanggang dito lang. Para lang video lang pag ganun.
Ito na ko mamaya. Isa lang po yung jacket.
Ah, okay. Sige. Okay na yun.
Hindi ko pa lang nadaanan pero ito gumana na po yan. One year pa nga lang yan. Palabas po yan. Phase 5. Tapos tayo naman sa model house.